Mm. Yun, isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga kachamba. Ali ano, hunting tayo ng ano yun, red colored. Ito nga pala yung ating spot. Yan, puno ng mahogany. Kasi pag tuwing tanghali, dinadagsan nila itong mga kachamba para lumilim. Kasi pag mainit yung tiyempo. Ayan. Bali nasa ang distansya natin siguro mga kachamba, nasa kanang up to twenty-five siguro, twenty-five meters or thirty. thirty siguro yan. Tapos ito nasa banda ron sa dulo, thirty din siguro. Ito yung nasa twenty-five lang. Tapos ito nga pala yung ating kura mga kachamba. Yan. Mais lang, tinumba lang natin yung mais. Total, eh, kung naman na tong mais, halos aanihin na talaga. Okay na siguro yun, wala naman nasira. Kaya pa naman ng reaper yan pag ano, dinaanan. So, yun mga kachamba. Stay tuned lang at oh, papasok na tayo sa ating kura para makapagsimula. Ayan mga kachamba, stay tuned lang. Mga kachamba, maliwanag pang kuha. Hmm. Bagsak. Bale, pangatlo na yun mga kachamba kasi di natin nakuhanan kanina yung iba. Parang ano, subukan natin mga idol kahit tagong-tago to. Sana tamaan natin. Hmm. Sa pole kaso nakalipad mga idol. Muli ko sa hulog. Where are you? <laughs> Katago kasi mga idol.
Mm. Bagsak. Bagsak na naman. Hulog. Long shot mga idol oh. Ganda ng pwesto. Hmm? Hulog din mga idol. Ewan ko idol kung nakikita sa video. Hmm. Bagsak. Hangin mga idol. Sana matamaan natin. Hmm. Ano? Huli ka sana kahit buntot lang nakikita. Hmm. Hulog. Mga idol ah. Kakatabi. Hmm. Bagsak. Huli ka sana. Hmm. Hmm. Yun ang mga idol. Hmm. Bagsak na yun. Mawala. Oh, mga idol, tatlo. Ayan. Yun tayo. Hmm. Dalawa. Yun, tsaka ito. Hmm. Hulog na yun. Saan na yun? Hmm. Bagsak ka naman.
So bale yun mga kachamba. Bale uwi na tayo. Alas tres na yata ng hapon. Ay mag alas dos na ng hapon. Bale may gagawin pa kasi tayo. So hanggang dito na lang yung ating hunting. Hmm, hanggang hunting, hunting na lang tayo ulit next time. So ito nga pala yung ating huli mga kachamba. Bali marami rin tayong hindi nahanap na siguro buhay sila kaya naggumapang o naglakad. Hindi na natin napansin. Medyo madamo kasi yung lugar na kung saan sila nahulog. So yung mga kachamba, bali naka twenty-four piraso pala tayo. Yung una kanina, kinuha ng bata yung walong piraso. Yun ang gusto niya, gustong gusto daw mag-ulam ng ibon, kaya yun kinuha niya. Bali walong piraso yung nauna kaninang ban. Ang unang huli natin yun yung kinuha ng bata. So hanggang dito na lang mga kachamba. Bali yun nga pala yung ating spot kanina. Yan, puno ng mahogany. Dalawang puno, ay bali tatlong puno yan. Nakatago lang yung banda ron yung isa. Yun. So yun mga kachamba, salamat nga pala sa mga bago nating subscriber. Sana ay wag niyo akong, wag kayong magsawang suporta ng ating munting channel. Ayun mga kachamba, at uh, hanggang dito na lang yung ating video. Sana ay nagustuhan nyo. Bali next hunting na lang ulit tayo mga kachamba. Sige, salamat.